So, hello mga boss.
Ay!
So, nandito na naman tayo.
Ay, mga boss.
So, ito si Master Carole.
Butin.
So, ayan mga boss, oh.
Ay!
So, itong
Hello, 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 hello!
ito yung ba
We here now again.
<laughs> ang bahay.
We prepare the, uh, we prepare the one building here.
Oh. Ang ba ang bahay.
Hoy. Sumunod kayo sa akin ha. Ako yung boss dito ha.
Oh. <laughs> Galit na naman. Oh. Ayan lang boss. Yung mga bahay dito nakalutang lang, ayan, plastic.
Marinig, marinig ka ni River Ruin, sige ka lang.
So ito lang yung foundation nila. Oh. Ayan lang lalagyan ng bakal. So ito.
Hello, hello, hello!
So ito mga boss, yun plastic lang to, plastic, tapos yung styro na sa ilalim, tapos may styro, styro pa, bla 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 bla. So ayan lang mga boss.
Hindi, dito ka muna.
So ito lang ang kapal ng ano, ang kapal ng ano lang is three hundred. three hundred uh, by three hundred. So ayan mga boss, yung foundation, yung perimeter niya. So ayan.
Hello, hello, hello!
So magtatambak lang sila hanggang dito lang. So nakabaon lang tong mga ano, buti no. Kaya yan lang mga boss, oh. Ganito lang ang bahay dito. Pero ang tibay, puro kahoy. Ayan, yung ano lang flooring nila is uh, concrete.
Hello, hello, hello!
So may styro, tapos may ano, um, ano ba ba yung tawag yan, plastic. Yan lang mga boss. Oh. Ayan si Canister.
Hello, hello, hello!
Ayan. Yan si Kabung Kabunggo. Oh.
Uh,
So ito mga boss. So dito na naman tayo mga boss. So
ay, palakad-lakad lang ako eh.
binisita ko lang <laughs> sila dito. Kasi galit na naman yung boss niya. Oh, so dito na naman tayo mga boss. Iikot tayo dito. So ginawa natin. So ayan mga boss, naglalagay ng beam na bakal. So ayan mga boss, kasi may story to. So may apat na poste lalagay dyan mga boss. Ayan mga boss. So ito. Ayan. So dito tayo sa ano, dito tayo sa uh, hindi mainit, malamig dito kasi may puno ng kahoy, pine tree to eh. So ayan mga boss, oh. So natin yung crane. So ginagamitan ng crane yung ano, yung pang-angat ng steel beam. Ayan mga boss.
So ganito lang yan. Ito lang yan mga boss, oh. Yun ang resulta na. Yung pinapakita ko doon kanina. Yun ang resulta. So dito, ito yan mga boss, oh. Ayan, nabuhusan na. Ayan na yan. So ganyan nagkakapal. Nakalutang lang siya. Tapos ayan, tatambakan lang hanggang dito. Hanggang dito lang yung tambak nila. Ilan lang yan. Kaya pag may ano to mga boss, yung tinatawag nilang na tsunami, lulutang lang ito kasi may styro eh. Plastic. <laughs> Yan lang mga boss.